Action-packed games, intense plays, latest happenings sa sports, at kwento sa likod ng tagumpay ng mga atletang Pilipino. D Z R H T V, Match Point.
Do it!
Sa mundo ng cycling, nakuha ng siklistang si Aristen Dormitorio mula sa Quezon City ang unang gintong medalya sa Batang Pinoy twenty twenty-three nang dominahin nito ang Girls twelve Under Criterium Cycling Event. Ang twelve-year-old athlete ay nakompleto ang thirty-minute three-lap race sa loob ng forty-eight minutes and forty-eight point four seconds, outpacing eight other athletes. Gaya ng kanyang kapatid na mountain bike multi-medalist na si Ariana, mula sa mountain biking ay susubukan nito ang road biking at inaasahang makakalahok sa cycling events gaya ng I T T, M T B, X C O at X E E. Samantala, nakuha naman ni Evane Uesias ang silver at si Isabel Hamero naman sa bronze. Ang Batang Pinoy twenty twenty-three ay isang multi-event competition para sa mga atletang may edad seventeen years old pababa na isinagawa ng Philippine Sports Commission. Kabilang din sa mga nakilahok at nakapag-uwi ng ginto ay ang pamangkin ni Tokyo Olympics gold medalist Hidilyn Diaz na si Matthew Diaz sa boys twelve under thirty-seven kilogram weightlifting category. Para sa edisyon ngayong taon, tampok ang dalawampu't limang sports sa Batang Pinoy kabilang ang kickboxing at breaking. Samantala sa mundo naman ng basketball, dadalhin ng former San Miguel Beermen star ang kanyang talento sa Korean Basketball League matapos pumirma ng kontrata sa Goyang Sono Sky Gunners bilang Asian import. Sa social media post, mainit na winelcome ng team ang nine-time P B A champion. Sa buong P B A career nito, siya ay naging one-time P B A Finals M V P, eight-time P B A All-Star at isang beses din naging parte ng P B A Mythical Team. Huli itong sumabak sa P B A court noong nagdaang season para maglaro sa Terra Firma Dyip. Pinalitan ni Cabagnot ang fellow Pinoy import na si Joshua Torralba matapos hindi makapaglaro dahil sa injury. At yan ang match point mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si Mili Borja, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.